Bakit ba hinahabol mo yung mga powers-powers o kapangyarihan na yan? Samantalang, meron kang kapangyarihan na pinaka-importante naman sa lahat.
Sino ang mga sa
Yung iyong iniwan na anak. Si Mira. Di ba kayo nakukonsensya na nandito kayo kung ano-anong kapangyarihan ang binabalak mong bawiin habang ang pinaka-importanteng brilyante na nagmula sa inyo, hindi mo iniintindi. Di ba rin ang masama kayong kapatid, Ashley? Pero masama din kayong ina. Bakit niyo pinapabayaan na namumuhay mag-isa sa mundo ng mga tao yung nag-iisa niyong anak?
Lapastangan. Hindi lamang kita papaslangin, pahihirapan din kita.
Konsensya ka lang sa sinasabi ko, Ashley. Pero totoo naman, hindi ba? Masama kayong kapatid at ina. Wala kang pakialam sa mga nilalang na dapat minamahal mo. Kaya hindi ka masaya. Kailanman, hindi kayo magiging masaya hanggat ganyan kayo.
Manahimik ka!